Ayan guys, maglalagari tayo ng puno kasi hindi kaya ng itak. Nakikita nyo yung aking ginawa. Oh. Ayan ang ginawa ko, hindi kaya ng itak. Oh. Kaya lagari ang gagawin natin, lagari, ha. Lagari. Kasi nahihirapan ako dun sa puno. Lagi na lang may sanga. Kaya ayan, maglalagari po tayo guys. Ay, kalabaw ko naglagari. Maglalagari po tayo. Asan na ba yun? Kaya maglalagari po tayo. Hello, hello, hello. Mega love shout out. Ayan, maglalagari po tayo ng puno. Diba? Sandali, baka kita na ang kaluluwa natin. Nakakahiya. Diba, guys? Diba? Yung aking ano, na Makati kasi siya. Dami niya kasing alalaso, yung maliliit na alalaso. Ah, naku, patay ako, hindi matanggal. Ayan guys, naputol ko na. Ang problema ko, hindi ko siya matatanggal kasi nandun siya sa loob. Diba? O, yan ang problema ko, hindi ko siya matatanggal dun sa loob. Pero siguro naman mamamatay na siya kasi naputol na siya. Eh, paano yung ibang puno? Paano ko malalagari yung ibang puno? Paano to? Ah, diba? Katulong, hardinera, tapos lagadera. O, diba guys, naglalagari, lagadera. <laughs> O, diba?
Kaso ang hirap guys. Ang hirap ng malagari. Ah, ayun na. Aray ko. Oh, nakaputol na tayo ng isa. Oh. Tanggal na natin guys. Nakaisa na tayo, nakaisa na tayo. Nakaisa na tayo. Kaso yun, hindi ko matanggal yung pinutol ko. Ito oh. Tanggal na naman siya guys. Putol na siya oh. Pati to putol na din oh. Ang problema, hindi ko siya mabubunot. Kawawa naman yung aking mga tanim oh, yung aking mais. Nabagsakan ng puno. Sabi nga, pag may tiyaga, may nilaga. Mahirap siyang matanggal guys. Kasi, mahirap siyang matanggal kasi nakadikit siya sa bakod. Mahirap siyang matanggal. Pero at least nakaisa na ako, diba? Nakaisa na ako guys. Yun ang importante guys, nakaisa na tayo. Ibig sabihin, may silbi rin naman yung aking paglalagari. O, diba? O, next naman tayo dito. Ito. Maliit-liit to guys. Kaya ng powers natin yan. Ayan. Ayan na lang lagariin natin. Maliit-liit guys. Halatang hindi marunong, no?
Pero gagawin ng lahat, maputol lang. Mamayang gabi, ang sakit ng braso nito. Asan ba ang puno nito? Diyos ko po, pinuputol ko, hindi naman pala nakakabit. Ito. Ito guys, puputulin natin. Ano ba yan? Parang hindi kumain. Bagay guys, di pa ako nagmimerienda. Buti matalas yung ano, lagari guys. Bakal na tayo. <laughs> Naputol na guys. Nakita nyo ha? Walang daya yan. Naputol. Ha, walang daya yan. Ha, putol. Di ba? Kikita nyo, saksi kayo guys. Di ba? Kung kaya ng lalaki, kaya din nating mga babae. Buti nga tayo, yung nagagawa ng mga lalaki, nagagawa natin eh. Yung mga lalaki, hindi kayang gawin ng nagagawa ng babae eh. Di ba? Isipin nyo kung ano yung nagagawa. Isipin nyo at i-comment dyan sa video ko kung ano ang hindi kayang gawin ng lalaki na nagagawa ng babae. Kasi ang babae, lahat ng kayang gawin ng lalaki nagagawa na. Pero ang lalaki, hindi nagagawa. May isang bagay na hindi nagagawa. I-comment nyo, ha? I-comment nyo. Iintayin ko po ang sagot nyo sa comment section, guys. Kung ano ang hindi kayang gawin ng lalaki na nagagawa ng babae. Kasi ang babae nagagawa na lahat ng gawaing lalaki. Di ba? May nakikita kayo. Babae nagta-tricycle, babae kargador, babae nagkakarpintero na, naghahakot. Oh. Ngayon naman nasasaksihan nyo, naglalagari ako. O, di ba? Oh. O, di ba? Putol. Ang galing ko. Palakpak naman dyan.
Aray ko. Ang sakit na ng braso ko. Oh, ang galing ko guys. Naputol, naputol. Kasi sa totoo lang, sobrang kati niya guys. Yung mga mais ko guys, oh. Kakatuwa naman yung mga mais ko kahit laging nilalapa ng rabbit at manok. Talaga naman nagsusumikap mabuhay. Sabi, nakakaawa naman to nagtatanim na to. Kikita nyo guys, ang dami ko nang nalalagari. Ubos ang 1 kilong kanin. Buti kung may kanin. Eh wala. Hinihingal na ako. Nakikita nyo ba ang ginagawa ko? Nakikita nyo po ba ang ginagawa ko? Pag ang naputol ang lagare, patay ako sa may-ari. Tayo nang kumagat. Hinihika na ako, ayaw pa kumagat itong lagare. Ay, nakakawala ng lakas. Ay, nako. Yan ha, tandaan nyo, i-comment nyo ha kung ano ang hindi kayang gawin ng lalaki na nagagawa ng babae ha. Okay ha, i-comment nyo ha. May isang bagay na hindi kayang gawin ng lalaki na nagagawa ng babae. Pero ang babae, lahat ng ginagawa ng lalaki, nagagawa. Diba? Minsan nagpapakatomboy, o diba? Ang lalaki kahit magpakabakla, hindi po ako nanlalait ha, baka po magalit ha. Nagpapakababae, pero may isang bagay pa rin na hindi nila kayang gawin. Huwag po kayong magagalit ha, baka po i-bash nyo ako ha, hindi po insulto yun ha, hindi po panlalait yun ha. Kumbaga, ay, kawawa yung mais ko, ang tanga ko. Sorry, mais. Sorry, mais. Ano ba yan? Ano ba lagari gagawin ko na hindi maapektuhan ang aking mais?
Nanay, ang hirap, nanay. Ang hirap naman itong pinapagawa mo sa akin. Ang sakit na sa braso, nanay. Ay, naputol na. Ang galing. Ah, naputol na, naputol na. <laughs> O, diba guys? Ang dami ko nang napuputol. Ay, naku po, bakit ganun? Sapin-sapin ata to eh. Grabe naman puno na to. Hindi na natapos ang pagpuputol ko. Bakit yata hindi natatapos ang pagpuputol ko ng puno? Napagod na ako ah. Ay, naku po. Bakit? Bakit ba ang hirap mong putulin? Ay, salamat po, Diyos ko. Diyos namin lahat, naputol na. Yan guys ha, putol na ha. Oh. Pero bakit hindi matanggal? Idadaya naman ninyo ko eh. Saka ko na. Guys, pagod na ako. Ang pangit na ng braso ko. Sige. Nakikita nyo ba? Nakikita nyo po ba? Ayun po pinuputol ko. Ah, putol na po siya. Oh, putol na po siya. Oh. Oh. Oh, diba guys? Naputol na din. Sa wakas.
Ang daming sanga-sanga niya. Napakahirap naman ito. Ay, salamat. Naputol ulit. Ay, nako. Ay, Diyos ko po. Hindi pa siya putol, guys. Konti. Konting lagari pa. Ba't ayaw na? Ayaw na kumagat na. Lagari. Sige. Malapit na. Ay, salamat po. Ay, nako. Ayoko na po. Pagod na ako. Pero kita nyo naman, guys, putol po lahat yung pinutol ko, ha. Ayan o, putol po yan o. Yung din po, putol din po yan o. Ayan ha. Wala pong halong yari ko. Ang sakit ng tuhod ko. Tumatanda na ako. Ang sakit din ng aking likod. Ayan po. Ayan lang natanggal ko. Ayan na guys ha. Putol po yan ha. Oh. Oh, putol po yan. Hindi po ako nagyayabang. Putol po yan. Ayan na. Putol po yan. Ito, putol oh. Putol. Pero ayoko na. Bali na yung likod ko. Ay. Ayan po yung pinuputol ko guys. Kung napapansin nyo. Ayan o. Diba? Kaya maganda dun sa baba putulin. Para mamatay siya ng tuluyan. Pero ayoko na, masakit na po likod ko ha. Yan. Yan. Sagutin nyo po yung katanungan ko ha. Sa lahat po ng manonood. Thank you so much po. Ayan. Yung mais ko guys. Oh. Ang lalaki na ng mais ko. Masaya na ako guys. Nabubuhay yung tanim ko. Ibig sabihin, maganda talaga ang aking kamay pagdating sa larangan ng pagtatanim. Ayan. Kung meron nga lang po bang lupa sa aming paligid, sa San Juan, magtatanim po ako. Yung patola pong isa, hindi po tumuloy ang buhay, namatay yata. Ay, may nasibol pa! Nang galing, natutuwa ako. May nasibol pa. Ayan guys, may nasibol pang isa. Patola. 24 po yan lahat ng tinanim ko guys. Kaya ko po ginaganto. Kasi po, inaano po ng rabbit saka ng manok. Yung isa po tinanggal ko na kasi hindi siya makahinga. Ayun na, laki na ng aking patola guys. Ang laki na ng patola ko. Look at this. Look at this. Bukas makalawa, gagapang na po yan. <laughs> Ang galing ng aking balag na <laughs> ng aking ano, no. Kita nyo, hanga kayo. Hanga po kayo sa aking mga Mga eksperimento. Diba? Saka ko na po ipapakita yung mga tanim ko doon sa gilid, ha? Ayan. By the way, ako po ay hinihingal na. Kaya naman po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawa niyong panonood at pagtulong sa akin. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics, lalo na po sa mga organics, thank you so much po. Sa mga members po, thank you, thank you so much po. Sa lalong-lalo na po sa mga kaibigan na parating andyan, na walang sawang tumutulong at patuloy na sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat po mga friends. Ayan. Mega love shoutout kay Love Official Australia, AB Regilias Vlog, Sunrise Love TV, Nesnoy, Love Channel, Lovely.tv, Tatay Oka TV. Ayan. Aweng Mix Vlog, Janet Calimlim, Agriel Alamon Vlog, Ana Valdez Vlog, Team Nesnoy, Ate Hides Vlog, Rosette Aurelio, Sen Mix TV, Gracia Mix Vlog, Anteng Co 75, yan, Kapadyak Guardia Vlog, at sino pa ba? Ma'am Shitin 12, Shungangers, mega love shout out. Ayan. Kasari, Lorna TV, ayan, Rosauro Ignacio, Maximiliano Serra, Hebro Church. Ayan. Nasabi ko na ba si Sisikoy Aweng Mix Vlog? Saka si Ate Lalabs Margaret Mix Vlog. Yan. At mega mega love shoutout po Team Barangay LS at Team Nesnoy. Mega love shoutout Rosauro Ignacio, Meryl Ventura, Team Anay, Team Humble Bee, Marge Marasigan, GC Fuentes Official, at si Kuya Sherwin. Ang hirap bagkasin ng iyong pangalan. Kuya Sherwin Fiancé, pasensya na. Akno ba yun? Ano? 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 Basta yun na. Ryan Edward Sol. Yan. Drex DK TV, Manoy Nilo Vlog. Yan. Manoy Nilo Vlog o Manoy Nilo TV. Yan.
Mega mega live shoutout po sa inyong lahat, guys. Sa mga hindi ko po na shoutout, pagpasensya nyo na. At ang aking brain memory ay kulang-kulang. Dahil sa ngayon po, meron po akong iniisip, kaya medyo malungkot po at problemado po. Ayan. Kaya naman, salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi at God bless po. Love you all. Mwah. <laughs> Puso ng saging, puso ng saging, puso ng saging. Ayun ang puso ng saging. Ang daming bibe. Puso ng saging. Ayun, ang laki po ng puso ng saging. Puso ng saging, ang laki-laki ng puso ng saging. May tanim na rin po dito, guys, oh. Nagtanim na rin sila. Ayan. Nanghingi sila ng buto. Ayan. Nanghingi po sila ng buto ng kalamismis, patola, mais, sitaw, okra. Yon. Diba? Para sa lahat po yan. Para sa lahat po yan. Kaya ibibigay po natin. Once na may nanghingi, ibibigay natin. Ang dami. Kaway-kaway po dyan. Kaway-kaway. <laughs> Kaway-kaway. Nagbibideo lang ako. Sinasakop ko lang. Sinasakop ko lang ang hindi ko sakop. <laughs> Yung kambing, oh, naupo din yung kambing. Kuya! Tingnan nyo, yung kambing na ano din, oh. <laughs> Bising-busy si Kuya Porong, oh, sa kanyang pag-cellphone. Diba? Kaway-kaway. <laughs> Bising-busy yung kambing, oh. <laughs> Diba, guys? Oh. Diyan po, fish pond po ng ano yan, sabe, dalag, tapos hito, tilapia. Hindi po ako nakain ng hito. Ayan. Ayan. Oh. Nagpaalam na ako pero hanggang ngayon hindi ko pa rin ine-end, ano. Hayaan nyo na, guys. Hayaan nyo na, hayaan nyo na, hayaan nyo na. Ay, naku po. Pagod talaga ako, guys. Ayan. Bye-bye po.